Tingnan, ayayin mo siya. Tara kang pakita niyo yung bahay.
Ano daw gusto mo pasalubong? Sabi ni Kuya Au.
Ah. Ay, hindi nakasalita ho ba?
Sasalita rin. Kaya lang medyo makuwan.
Ah,
Hindi makapagsalita ng may mga tao.
Nahihiya.
Yung sana si ano, yun, ako salita na ano.
Ayan, sa mga ninang po natin dyan. Ayun, tapos na siya. Yan, magandang araw at magandang buhay po sa ating lahat. Andito po tayo sa Kapulihan. Oras po natin, eh, siguro mga 1 p.m. na. Yan, samahan niyo po kami bumiyahe. Shout out po sa ating lahat, sa ating mga ninang, sa ating mga kaibigan, sa ating mga boss. Ito po kami, bypass. Ito po, papunta po kami bundok. Bundok po ng Arayat. Ayan, o. Nakikita po niyo. Palayan po ayan, oh. Hanap po tayo ng kung saan kami itatambay ng aming biyahe ni Kuya Raffy. At ito po yung nag-scout po tayo ng mga pupuntahan na nilapit po ni Kuya Raffy sa Cabiao. Eh, malayo po tayo sa bayan. Puro bukiran po yung aming dinadaanan. Ang gaganda po ng palay, oh. Ganda po ng palay dito. O, paano po, update po namin kayo kung saan kami makakarating. Pero ito po, tanawin niyo yung bundok Arayat.
Halos po, sabay-sabay anihan dito, no?
Oo. Picture ko lang nga ito.
Ayan, at biyahe-biyahe muna po kami. Update po namin kayo mamaya. Eh, Barok, mga taga saan po kayo?
Barok. Hindi, katulad na yun, Dito na ako pinanganak yan.
Mga kuya, dini ho kayo, kung okay lang ho sa inyo, ano ho ba maaaring
Dini, lapit kayo, dini. Oy! Tawagin mo si Patrick. Hey!
Hindi makakatayo yan. Hindi makakarating isa na yun, hindi nakakakot pag may tao.
hindi ho siya nakakalakad?
Hindi, nakakalakad yan. Nakakalakad to.
Doon ho kayo nakatira.
Ito ay isang kapatid din nila. Medyo kumuha yung
Pag tayo, doon ho tayo sa gawin yung magpabili sa kanila. Babalik kami siguro bukas kung dito.
Oo, marami bigas dito.
Bigas, marami naman. Yun, grocery ho muna sa unang video natin. Ano?
kailangan magkakasama sila, no?
Oh, hindi, Bob.
Sabi na ito!
Alin ho, yun yung bunso.
Iyo.
Ilan ho kayo magkakapatid? Tayo, dinig tabi.
Baka ako kapatid, kayo ko siya. Hindi ka tabi ka rin, kapatid na.
Ayo. Eh, si Kuya, tayo.
Ayo, interview dyan.
Ano ba yung pangalan ni Kuya? Kuya kayo, Kuya. Balik kayo ho. Ayan, mga kakuya natin po dyan, mga kasamahan po natin sa Sagip Kaagapay, tsaka po sa biyahe pagmamahal ni Kuya Au. Nadaan po kami doon sa Parisan na ikwento po sa atin yung si Kuya Michael tsaka si Kuya Eddie Boy at ayun pa po yung isa, si Kuya Albert po.
Pangalan siya? Albert.
Ayun, okay na. Ayun, at tsaka po yung asawa po ni nanay doon sa Parisan. Nakakwentuhan po na. Tay, ano po yung pangalan niyo?
Angki ho.
Aki?
Angke.
Angke, si Tatay Angke po ang nagyaya po sa amin dito na napuntahan daw po namin yung tatlong magkakapatid. Pero na, ano po yung hanap buhay po ninyo?
Ala ho.
Wala namang kain ng, wala namang gapas na, no?
Yo, pagka ho binibigyan nun ng mga kapatid, gano'n.
Ala,
Ay, yung ganun na lang ho.
tulong din ako sa bukid.
Ito po sila, medyo, hindi naman ho, eh, si Kuya Polio po siguro, ano?
Nakakalakad sila, kaya lang po tao.
Nakakalakad siya pagka ano.
Oo nga po, yung hirap silang lumakad.
Oo. Hindi ho kamukha namin na talaga nakakatayo siya ng permis.
At ayun po yung tirahan po nila. Tapos hindi nyo rin po itong lupa na parang katiwala lang dito.
Hindi.
Kaya katiwala lang ko.
Yung katiwala lang po. Ayun. Pero silang tatlo yung magkakasama.
Silang tatlo.
Usap. Sino pinagluluto sa kanila?
Sila rin tatlo.
Ah, marunong naman sila magluto.
Marunong sila magluto.
Kaya lang di ho sila lumalabas doon sa labasan.
Naka puro dito lang.
Ito nakakalabas.
Ito, isa lang. Ito lang ito.
Pero yung dalawa ho, hanggang dito lang.
Ah, siya ho yun. Dahil pag may ibang tao ho na
Ah.
yan, Ma'am Butangera, Ma'am Kim, Ninang Ate Emma at Sir Boyet. Ito po sila kuya. Iikutin po mamaya ni Kuya Randy po yung kanilang bahay. Sana po makabalik po kami dito at makapaghatid po tayo ng pagmamahal po para sa kanila pong tatlo. Ala po silang mga asawa?
Ala.
O hindi rin po ang mga nag-aral?
Hindi yun mga kapag-aral.
Hindi rin po sila nakapag-aral. Basta dito lang sila nag-iikot. Ano po ang gusto mo kuya pagbalik namin? Anong gusto mo?
Ano gusto mo? Ha?
Ano po yung gusto mo pagbalik namin?
Ano daw, Michael? Ano daw gusto mo?
Ha?
Ano
Mahihain. Ah, ano po yung gusto niyo pagbalik po namin?
Ano gusto mo?
Ano? Hindi mo, ano gusto mo?
Ako nga pala si Kuya Au, tapos siya si Kuya Randy. Kaya lang naka-wheelchair ako, na-aksidente po kasi ako. Nabali yung spinal cord ko. Ano kuya, ano yung pwede namin ipasalubong sa'yo pagbalik namin? Eh, hiya. <laughs> Eh, hiya po si Kuya Michael, ano?
Ah,
Oh, si Kuya Michael po nahihiya. Tapos si Kuya ano, Fernan ba isa?
Albert.
Ay, Albert, ayun, no? Nahihiya po siya. At si Kuya Eddie Boy, kayo ang pinaka nag-aasikaso po sa kanilang dalawa.
Ah.
Kayo yung nagluluto, kayong ano. Yung ibang mga kapatid niyo ho, dito rin.
Ala, may mga sarili na pamilya.
Kayo lang ho yung naiwanan dito.
<clears throat> Isa, yo.
Oo, yung isa.
Pero kayo din yung tumitingin ho sa kanila.
Kami dalawang yung bunso namin, saka
Tapos patira lang kayo ng may lupa rito.
kami caretaker dito sa.
Ay buti naman din po, mabait yung may lupa rito.
Mabait naman no, yung amo namin.
Dito na ho mga ano yan, naging tao yan. Dito sila, yung magulang ho nila.
Dahil yung nanay at tatay ho nila yung kakilala ng may lupa ho.
Sila ang original na katulong dito nung may mga bukid. Yung magulang nila.
Bali, 35 years na kami rito.
35 years. Pero silang tatlo ho, hindi nakapag-aral ho.
Hindi nakapag-aral.
Kaya dito lang ho umikot yung mundo ho nila.
Dito.
Kaya lang, mahihiyain po eh. Mahihiyain din po si...
Sino yung panganay?
Eh,
Siya, eh,
Ah?
Siya panganay sa lahat.
ikaw mas bata sa kanila.
pala, bali pagpito ko. Ay, di pang walo. Ay, pagpito, pang ang pito siya. Ayun.
Sino yung pinakabunso?
Yung pang walo, wala rito, nag-harvester.
Ay, ayun, yung bunso ata. Ayo.
Nag-harvester, ayun.
Nakamotor, di ba siya?
Yun naman ho, walang ano, walang diferensya.
Ay.
Ala.
Nakakilo siyang maigi.
Anak ni Richard din.
Di ang mas grabe lang ho si Kuya Michael.
Saka
Tsaka yun.
Oh, yung isa.
isa una.
Dahil hindi sila makapagtrabaho.
Hindi.
Nabubol sila pag naglalakad.
Di pa ata nakakarating na bayan yan eh.
Hindi.
Ay, hindi, dito kahit sa labasan, no, hindi nakarating.
Eh di nga lang sa karsada eh, hindi nakakalabas eh.
Ay, dito na sa kanto, di pa nakakarating yan.
Sa bayan pa.
Kahit ito, si, tsaka yung isa ho na yun. Eh, silang dalawa ho pala yung bida natin pagbalik. Ano ho yung gusto niyong pasalubong pagbalik namin?
Bro, tatay.
Tay, plus ako na.
Bro, tatay.
Ah, ano ho yung gusto niyong pasalubong?
Bro, tatay. Okay.
Kel, ano daw gusto mo pasalubong?
Sige.
Ano gusto mo pasalubong?
Ayayin mo nga kay Randy sa bahay nila. Tingnan.
Ah, ah.
Ayayin mo siya. Tara ka, pakita niyo yung bahay.
Ano daw gusto mo pasalubong? Sabi ni Kuya Au.
Ah. Ay, hindi nakasalita ho ba?
Nakakapagsalita yan, kaya lang
Sasalita rin.
Kaya salita ko.
talagang mahiya. Hindi sila
Kaya lang medyo makuwan.
Ah.
makapagsalita ng may mga tao.
Ah, nahihiya.
Di sana si ano, yun, ako salita na ano.
Ayan, sa mga ninang po natin dyan. Ayun, tapos di syempre sa ninong natin na boss na si Sir Boyet Sunog Kilay at si Ma'am Joy Domingo na taga US, California. Shout out po. At kami po nandito po, gitnang kabukiran po tawag dito, ano?
Hmm.
At ang sarap po ng simoy ng hangin. Ayan pa po tayo sa may... Pagbalik natin nito, malalaki na to, hihingi na tayo.
Puno mangga.
<laughs> Hindi, pero sana po, maisabay po natin sa papiding po natin sa katapusan sa Sagip Kaagapay po. At hindi po kasi kami nakapagdala din ng sticker para makita po na legit ano po kami.
Ayaw nga.
Ayaw eh.
Ayaw.
Ayaw.
Ayaw nga.
Kuya, halika rin eh.
Agapo mo teteng, agapo yung mga
Halika.
Tara, tatateng, pwede.
agenda.
Ah, saglit lang, tatanong ko lang yung pangalan mo.
Ayaw raw, ayaw, ayaw mo.
Ano?
Parang ano, pangalan mo.
Nahiya.
Okay, Randy, pakita mo na yung mga paligid. Kukwentuhan muna kami.
Sige.
Ano yung gusto mong pasalubong pagbalik namin?
Ano ba? Hindi na.
Pero siguro, papaya dito sa loob ng bahay.
Tingnan natin, meron ditong gamot na miracle. Oh. Ganda oh.
Nagkakape ho ba kayo?
Ayan.
Ah, yan ba tayo
Laki oh.
O, kape.
mahilig niya? Kape.
Ayan.
Ano klase po yung kinakape ninyo?
Yung isa nakasahid na sa lupa.
Ah, yun na 3 in 1.
Tapos titingnan natin dito, meron pang isang malaking bunga.
3 in 1. O, kape, tapos nag-uulam ho kayo ng sardinas.
Oh.
Noodles.
Ayan.
Basta noodles ako, sigurado gulay-gulay sa panlaba.
Miracle fruit.
Sige po, alam ko po. Pero ngayon po, wala po muna dahil si nanay na asawa ni tatay, eh, naikwento po lang namin kayo sa inyo.
Lapit na mo.
Ay, naikwento nila na dito nga daw po kami mag-vlog, sabi ni nanay. Kaya hinintay po namin si tatay na
Na. Pula na yung mga palay din pala. Malapit na to.
Eh, puno ng miracle. Ayan, punta natin sila Kuya Au dito.
Nung aalis ko yung mga oxygen daw. Saka mga ito. Kaya, sabi ko na. Kaya yung iba namin, yung dalawang buhay ko may gagawin nila. Eh, 2 taon na ho kaming bumibiyaheng ganito. Yung mga karamihan ho, yung bayaan.
Ay, nandun sila sa
Tapos may mga kapansanan.
ilalim ng puno ng mangga. Diyan sila nagkukwentuhan muna.
Kaya, eh, yung isa naman namin nung para mas maraming matuwa, papiling na. Ang sagot naman ho ng bali, nagpapiling na ho kami dito sa bundok na ho, pero dito po sa Gapan, sa Makabaklay. Tapos po dito sa kung taga-Pambuan po sa Gapan. Baka sabihin ng mga kapitbahay, may ibang tao. Nagpapiling din dito pagkain, kaya naiwan ng bahay.
Ayan nga pala yung isang kapatid nila, nahihiya, hindi siya
Tayo sa lumakas sa tayo sa umaga.
makapunta dito.
Eh, kahit ito, may mga motor mo doon eh.
Kaya siya, polio din siya, hindi siya masyadong
Pwede ho kaya
Sa bahay.
Ayan, oh, payat ng mga binti nila. Oh.
kuya, lalabas tayo doon sa highway. Kain tayo doon ng pares.
Ayan, nahihiya siya. Tinatawag namin, ayaw lumapit eh.
Pero medyo may edad na rin ho sila. Ano?
Ganyan lang sila, yung parang ayaw nilang makipag-usap. Ganun.
Eh, kayo yung kayo doon.
Puntahan natin sila.
Sana man lang sa hain.
Isa naman, sila.
Kami ho, doon sa hain. Pinanggaling ko. Rio Pico sa papaya ho. Ah, nagkalayo-layo rin. Hindi dalawang nalayo.
Di ba wala naman kayo kapatid na babae?
Ah, puro lalaki ho kayo.
Puro laki sila.
Ay, yung may bagong tanim ho na yan.
Kumbaga sa ko, nagperter kami, wala kami inani, nagperter kami.
Eh, saan nakuha ang tubig ninyo?
Sandigo.
Big well, oh.
Ah, may deep well. Sabihin yung nag-atarya naman.
2.7.
Eh, pwede na rin ho yun. Malakas lang.
Yan lalay natin, huya.
Ah. Hindi, pagka may puhunan lang din, pwede magtatlong ha.
Sana amo niya, kadong bakal po.
Kanina.
Ang mahal pa naman ng palay ngayon.
Pangalawa, inikot din niya, nakaupo pa nga ako. Eh, di ba, ika, nagulat ako. Ano ba ako papagapos siya?
Ayan, Kuya Randy, pakita mo po yung tirahan ni Ni Kuya Eddie Boy, ni Kuya Michael, tsaka ni Kuya ano, yung pangalan isa ulit?
Titingnan ko pa eh, ka, eh, tanggalin.
Albert.
Albert po.
Albert. Tatlo po sila magkakapatid. Doon po sila nakatira. Ano po, nakikitira lang po sila dito, katiwala po sa may bukid.
Walang bubong?
Walang, meron,
Ala.
Meron, meron.
may bubong sa loob.
Meron nung bubong yan, nasa loob lang.
Ay, nasa loob.
Kinuha na lang muna namin at pansamantala.
No, tinangay
Wala pang
ng ano.
Tinangay yung unang bagyo nung kung ano yan. Eh.
Ay, kaya may kawayan na nakapalawit, ano?
Oo.
Doon nakapatong siguro yung kuwan. Ayan, nakikitira lang daw dito yung magkakapatid.
Tapos,
Ilang taon na kayong kwan dito? Naka 35 years na.
35 years.
Sila yung, kumbaga, kayo yung caretaker.
Caretaker.
Boss, may iwanan ko muna kahit yung ano ko ron.
sige po, yung paninda po.
Humihila pa yung mga kalabaw.
Ayan po mga ninang, pupuntahan po natin yung bahay nila Kuya Michael, ni Kuya Fernan Beisa, at ni Kuya Eddie Boy. Tatlo po silang magkakapatid na hirap po sila maglakad, hindi naman din po sila makakapagsaka. Para pong eka nga po eh, medyo may ano po sila, medyo may kapansanan. Yun na lang po. Ayan, pupuntahan po ni Kuya Randy yung kanilang tirahan na nilipad po ng bubong. At sila po yung nakikita ng tatlong magkakapatid. Mga wala po silang asawa. Papakita mo ulit si Kuya muna ano. Ito po si Kuya Michael po yung isa.
Michael.
Si Kuya Michael po yung isa, tapos yung isa po. Nung kung ibang tao po kami, lumayo po siya agad. Kaya subukan po natin kung makakabalik po tayo dito. Subukan po natin maging kaibigan po yung mga kuyang ito. Tatlong kuya po sila. At ililibot kayo ni Kuya Randy sa bahay po nila na tinitiran po, na nakikitira lang po sila. Sige, update po kayo ni Kuya Randy. Ayan muna. Kuya, samahan mo siya ron. Video natin yung bahay.
Tara, punta natin yung bahay.
Ano ba gusto mo pa sa loob?
Yung bubong daw, nasa loob din ng bahay. May aso ba? May aso? Ayun. Ayun. Ito, ang kanilang home sweet home.
Ano ba kaya? Hindi, abi.
Ayan.
Malaki.
Ah, dito kayo ito yung higa nyo.
Oo.
Eh, tatlo kayo, dalawa lang yan.
Area, ay sa loob po.
Ayan.
Area po, din po.
Higa nila, tigi-tigi sa silang higaan. Ayan, tingnan natin yung loob. Ito pa. Ayan. Ito. Ito yung isang higaan.
Mukhang masarap yung ulam natin ah.
Ah, hindi po. Wala po.
Ayan, kumain na ba kayo?
Opo, opo.
Ayan, buksan mo nga rin. Buksan mo kung ano yung ulam natin.
Nilagang sampalok.
Ayun, nilagang sampalok. Eh, patingin na. Ayun, oh, masarap to. Nilagang sampalok na may sili. Yan ang kanilang tinanghalian ngayon.
Opo.
Talagang, wala na rin kayong mga kapitasukal, ano?
Wala na po.
Mukhang ubos na. Kanin. Mukhang marami pa ba?
Eh, meron pa po. Ayun.
Ayun, oh. Ayun. Ulo. Tapos, yung kanilang lutuan, ayun, sa kan. Ito.
Opo.
Pakikita natin yung kanilang lutuan nila. Ayan.
Wala.
Yan sila nagluluto. Ayan, nung nakaraang bagyo, tinangay. Kaya dito yung bubong nila, nakapatong na lang yan, nakakuan sa kawayan.
Kapatong na po sa kawayan.
Hindi na yan ang talagang bubong. Kaya pag umuulan, tumutulo din to, di ba?
Tumutulo, umaanggi dyan sa maanggi.
Kasi nasa loob eh. Mahanggi. Ayan, ang kanilang kusina. Talagang sala sila dahil ayan, kitang-kita natin na nilagang sampalok talaga ulam nila na may sili.
Wala po.
Nung araw, masarap talaga. Inuulam ko din to.
Opo, opo. Tapos po, may konti ako tanim yung sitaw. Ayun, oh. Nakaraos kami sa buhay, sa oras.
Ayan, saka meron daw silang tanim na konting sitaw, saka talbos.
Konti sitaw. Kamote.
Ayan. Ayan yung talbosan nila. Likod bahay.
Kuya, ano po ba gawin sa luto sa isip niya, kuya?
Ayan.
Kuya?
Ayan. Ayan yung higaan nila. Tara, tayo doon ulit. Punta natin si Kuya Au.
Ah, kuya, kuya.
Siya lang yung medyo nakakalakad ng maayos. Ayun, yung isang kapatid niya, hindi makakuan eh. Nahihiya eh.
Basta po, ala kaming dala ngayon. Abangan niyo yung pagbabalik namin, ha? Kuya, ito po ating ginagawang video, hindi sa ngayon, ala pa po kaming dala-dala, pero isasama na kapatid. Ito po si Kuya Eddie Boy, ano ho? Tapos si Kuya Albert naman po, ayun, nagtatago, mahihiyain po. Pero sabi ni Kuya Eddie Boy, mahiyain daw si Kuya Michael. Ito, nakipagkwentuhan po sa amin. Medyo nahihiya po siya, medyo mabagal po siya magsalita. Kaya inano po natin siya. Tinanong ko ano po yung pagbabalik po namin.
Gusto ko nang lumayo. Ala din, hindi ako makalayo. Pero ang inaalala ko lang, oh, yung dalawa na yun.
Dahil sila hong dalawa, kung di mo po sabihin na kakain, hindi sila kakain.
Eh, nagluluto, sanay naman akong magluto.
Kaya lang,
Pagluluto naman, oh. Kaya lang, oh, eh, pagka nga may ibang tao,
ah, lumalayo po sila, gano'n.
oh, mahiyain ho ba sila?
Mm. Eh, nakipaghuntahan na po sa akin si Kuya Michael. Friends na tayo, di ba? Magkaibigan na tayo. Oh, umuuho siya eh. Sabi niya, okay daw pag may kape, tapos may dilata, no? Ayan, no?
Ay, adobo kamo yung ginagawa nila. Ayaw na, pakuha may siling lahat. Oh.
Tapos kuya, ano lang, siguro pagbalik ho namin, makipagbidahan na rin sa amin si Kuya Albert. Yan, ah. Tapos ito pa po rin isang kapatid po nila na, Kuya, ano pangalan mo?
Jason.
Kuya Jason, ang kahit papaano siya yung, ikaw yung pinakamalakas sa hihirapin din.
Hirap, hirap sila.
Hindi siya ho, si Kuya Mike, si Kuya Eddie Boy.
Hirap din.
Hirap din siya. Siguro ho, dahil hindi sila, nung ipanganak siguro sila, hindi sila napapaturukan nung araw nung pag may sa center.
Ah, no.
Eh ngayon na lang po naging sementado yung mga daan dito. Nung araw siguro, hirap dito.
Ah, nung araw yung kwan niya, rough road.
Kaya lang gumanda rito, nagkaroon ng... Pag may nagbigay ho ng bigas din, kaya lang hindi naman araw-araw may bigas. Lalo ngayon, ala ng gapas, ano?
Ah, wala na.
Siguro kung noon, pag nakigapas ka, o mamulot lang sila sa bukid, po pwede.
Wala, pwede. Ngayon, wala na.
Ngayon, wala na. Oh. Ang layo pa sa bayan po dito.
Malayo, malayo kami sa bahay.
A few moments later.
Yan, mga kasagip kaagapay at mga kabiyahe pagmamahal at sa ating mga ninang at ninong. Ito, alas 4 na po ng hapon, mag-alas 5 na. At nandito pa rin kami sa kabundukan ng kabukiran At meron tayong naispatan, tatlong magkakapatid po, may mga kapansanan po sila. At dito na lang din po tayo sa gawi po naman na yon. Pinakausap po tayo doon na doon naman po tayo magpapapiding ng Kasagip Kaagapay. At syempre po itong video natin kay Kuya Albert, kay Kuya Michael, kay Kuya Eddie Boy. Ano po sila, pag nagugulat naninigas. Pero malimit pong para sa akin, ang tingin ko sa kanila, may mga epilepsy po sila. Ayun, at ala po tayong dala-dalang biyahe pagmamahal sa kanila, pero sinabihan po natin na babalik po tayo at masaya po silang nakilala tayo at masaya rin po tayong nakilala sila. Tatlo po silang magkakapatid na halos yung bubong bahay po nila nilipad na. Ala na rin mga magulang niya, pero ito pong sila po yung barok nung taga-Tondo. Mababait naman din po yung amo na taga-Tondo. At ayun, pauwi na kami ni Kuya Randy. Kuya Randy, magbabay ka na. So, Sir Boyet kamo, dito po sa Barangay Pulo ay Lambak pa to.
Yeah, Sir Boyet. Barangay Tabon.
Tabon.
Dito kami napadpad ngayon.
Barangay Tabon po, dito po natin, Sir Boyet, gaganapin yung ating papiding. At doon sa biyahe pagmamahal ni Kuya Au, ako'y kumakatok pong muli sa inyo para po doon sa tatlong magkakapatid na ano po sila sa tingin ko, ay hindi po sila nakakalabas ng bakuran na kung sino kung yung tinitiran po nila dahil mga hindi po sila nakatungtong na eskwelahan, tsaka may mga kapansanan po kasi. Paano po, papaalam na po kami at maraming maraming salamat po. At ingat po ang lahat at babay na po. Bye-bye.